Magandang gabi mga kaguro. Yan, ngayon po ay November uh,
Mama, ay ano na, picture na lang yung dalawa dito.
sixteen mga kaguro. November sixteen.
Picturean.
So, ngayon po namin sineselebrate ang birthday ni Bambam. Um, birthday po ni Bambam sa Tuesday mga kaguro. Pero ngayon po namin sineselebrate, naghanda kami ng kaunti. Ganda ng kaunti yung mga parents niya. Dahil po sa Tuesday po ay may mga pasok na po mga kaguro. So, ayan po ang mga inihanda. May pansit po tayo. Uh, spaghetti. May dinuguan mga kaguro. Barbecue. Hipon. At saka menudo mga kaguro. At siyempre hindi mawala ang cake. At parisan ng kanin mga kaguro.
May may tissue ka ba, Nay? Meron.
Tissue to. So, ayan po mga kaguro. Habang wala pang hapunan ay nanonood naman po sila ng ayan, kantahan. So, ayan po mga kaguro. Maya maya ay kakain na po kami.
Yan, iusap mo yan.
Dalawa yung cake niya.
Oo.
Nakabili din sila ano eh.
Ayan. So, dalawa po pala yung cake ni Bambam.
Gagana si kanin. Akin mo na yun, kasi punuin natin kanin.
Baka iba yung ano, kulaok. Baka belt belt daw yung kulaok.
Maliliit man to thirty, meron naman sandok.
Ay.
May bulaklak. <laughs>
Yung ulam ano, no?
Ayan. Happy birthday, Nicolay.
Dalawa na lang sila mag ano.
Nicolay po kasi ang ano, first name ni Bambam. Ito naman po yung isa ay happy birthday, Bambam. Love Tata and Isa Ate Tasay.
Pink yung ano.
Yo. <laughs>
Ah, red pala.
Wala pang kanin yan, mama.
Ano ba to?
Hala, ang cutie naman.
Kasi cellphone ko, yan na.
At dito naman mga kaguro sa baba ay meron din pong bisita si Bambam, yung kanyang lolo, kapatid ng bayaw ko. Ayan. Sila Dudoy Kuro, si Eva, ay ang asawa, kasama si Kuya Victor at si ate. Kasama yung baby nila, yung apo nila mga kaguro.
Dali, Noy! Kay picture ka, Noy!
Dali na dong, Bambam! Picture, dali, picture!
Halika na, bibi, ali!
Ayan po si Bambam mga kaguro.
Ma, akin na muna si Nathan, ma. Ay, Bambam. Ma, akin na muna kay pipicturean ko.
Happy birthday, Bambam! Ya, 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 ya.
Bye-bye na, ma.
<laughs>
Picture muna tayo.
May pera naman yan.
Bambam po mga kaguro ay kapatid ni Tantan.
Hello!
Ah.
Tatlo kayo!
Ah? <laughs> Oo nga. Ngayon ko lang napansin.
Mama, ma- nakita yung ulo.
Happy, happy birthday, Bambam!
Ah, bili.
Tawa. Tawa, mamaya na yan.
Mamaya na
Tingin mo na dun. Tingin doon, oh.
Kita, Bam. One, two, three, go.
Kulay.
One, two, three, go.
Pag ganun, two.
Two, two, two.
<laughs> Pareho pala tayo ng damit.
Bam, two, two.
Ganyan.
Yay! Ito, nagpipicture lang. Bahala na si Bambam.
<laughs>
Oh, ayan, ayan na. Ano na, parang kanta na si Bambam. Ayun na.
Okay,
Ato na sila. Na muna si Bambam.
Ayan, sindihan na ang kandila para para mag-ihip na si Bambam.
Dali kayo hihipan yung dalawa.
Kaya nga, ay.
Eh, papalakpak na.
Ano, three. Happy birthday, Bambam! One, two, happy
Two, three. Ah, hihipan na. Day to you. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs>
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ipa na, ipa na, ipa na, ipa.
Ang saya ni Bambam.
Ipa na.
Galing ah, galing ah. Oh, yung isa pa. Ah, yung
Ang saya niya dun ah!
Ay, na si Kuya.
Masaya. Mamaya, mamaya.
Ay! Si Kuya Riley.
Ah.
Mama, ang saya mo dun ah.
<laughs>
Isa pa, isa pa, isa pa.
Panay ang tawa.
Birthday to you.
Tuwan-tuwa siya.
Isa pa, isa pa to eh.
Saan?
Dito ako.
Happy birthday, Bambam.
Happy birthday, Bambam. Happy birthday, happy birthday, birthday, Bambam. Happy birthday, Bambam. Happy birthday, Bambam. Happy birthday, Bambam.
Happy birthday, Bambam.
Ipan na, ipan!
Ipan, ipan,
Pa! Pa!
ipan, ipan, malakas.
Pa!
Up, up, up.
Malakas! Oh!
Isa pa, isa pa. Ah! <laughs> Aray ko.
Galing ah!
<laughs>
Kain na.
Kakakain ko lang.
Ay, isa pa, isa pa.
Kain mo lang.
Tantan po.
Isa pa daw, isa pa daw.
Wala, hindi na tayo kakain yan. Para tayo kanta.
Ah, kain na tayo.
Meron si Bambam.
May gift si Pogi. Thank you, Pogi. <laughs>
Hindi na-click yung pangalawang happy birthday. Yung una, happy birthday lang.
Tapusin na natin. Talo pa tayo.
Kain na mga kaguro.
Kailangan pala ito, ha? Huwag ka kumain ng hipon, ha?
And kain na.
Ba't kailan ba kayo nag-ipon na?
Si Inday, si Harvey.
Palabok, panay kuha niya ng ipon.
Kunin ko sa recipe.
Ako, brother.
Pinahuli mo eh.
Hmm. Kain na po.
Ah!
Mamaya na yan, iyan.
Halika ako!
Yung wala pa po.
Oh, may isang recipe pa.
Yan, may pahabol pa. Si Harvey, pakuhanin mo, Beng.
Ay, nasa na kaya yung sandok ni Nanay?
Nasa iba ka.
Yan, may pahabol pang recipe, baka.
Ku- Kuya, kuha ka ng kutsara.
Beef stick po, mga kaguro na baka.
Sandali, dalawa na tayo.
Nakakatuwa si Bambam, mga kaguro, nung kinantahan.
Iba pala luto mo, hindi pala naluluto.
Tawa ng tawa. Tuwang-tuwa, mga kaguro.
Paabot mo ay.
<laughs> Pakuha na pa.
Kuya,
Ah, naglaro pala si Koy Koy at saka...
Naglalaban pa rin.
Tignan mo kung sino yung M V P ah.
Kain na tayo, mga kaguro. Kuha muna ako ng pagkain ko.
Sige yan, kahit, ba, kahit di nakakain yan, basta may, may maglaro lang ng M L.
Ayan, tapos na kami kumain, mga kaguro. Ayan. Hindi ko naubos yung pansit at saka yung may sobrang dinuguan, mga kaguro.
di, ano naman na, hindi naman ako
Nabusog na ako kasi kumain din ako kanina ng merienda, puto at saka spaghetti.
ayoko ng mga ganyan. Okay sa akin yung tempura, ganun. Pero yung pag ganyan, ayoko, hindi ko bet.
Tapos na kumain. Nagsiselfone na ulit.
Ano may video ka pa?
Pero medyo okay tayo.
Ah.
Ilang, ilang ano na ako nagbibidyo.
Kakaayos niyo lang ata ulit eh. Malis ba kayo ulit?
Kaya nga, malapit lang ako sumagot.
Tapos na kumain. Thank you, Lord, sa pagkain. Busog kami.
Ko kasi parang mga last minute na lang. Tara boss, labas.
Ayan po, may sobra pa po.
Mas ganun yung maganda, natutuloy, biglaan.
Oo.
Magugulat ka na nga eh.
Yung, yung isa ko na, yung isa ko namang ka-T L, ganun, ano yan, aya na aya.
Bitawan mo nga muna.
Alam mo kung bakit, kaya tuloy talaga mga sumasama niya yung ano, pag umiinom kami, sagot niya. Ano nakaraan, naka three thousand kami. Eh, di naman kumain nga kami ng McDo. Ako pa nga to.
Si Tantan, mga kaguro.
Nung T L, nag, uh, nung nag-outing nga kami nung nakaraan.
Batiin mo mga kaguro, nanan.
Tara boss, ano, set ulit tayo.
Salamat.
Dali, lakasan mo din narinig.
Set daw kami ulit. Ano naman doon? Ang dami-dami kasi namin, may
Batiin mo sila. Nantay mo, nantay nila.
nasa isang daan kami.
Hmm, dali, batiin mo.
So wait lang, kailangan ko pa ng energy.
Good evening, mga kaguro.
Tingin dito, kamera.
Ang hirap magplano ng ganyan.
Kain ko po, mga kaguro.
<laughs> Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat mga kaguro sa panonood. Sana tuloy-tuloy pa kayo manood sa akin kahit minsan po ay hindi pa ako makapag-vlog. So ayan po, happy birthday ulit, Bambam.
Bam, na, Bam, nasa na cake mo, Bam?
May God bless you.
Saan na yung blow mo?
Asan na? Ay, ito na po yung my birthday. Oh. Bit-bit na po yung galon.
Yan na. Ay, wow.
Bam! Bam Bam!
Hindi.
Ah!
Pag biglang hindi ka kumain,
Si Bambam.
bakit
Ha? Saan, Sisi?
umay
Kita mo si Sisi? Saan? Ha?
May cake?
Dalawa yun eh.